Gusto kong isipin niyo ang isang bagay na nakakabaliw. Sa loob lang ng ilang taon, magkakaroon kayo ng bagong katrabaho, pero hindi ito ordinaryong katrabaho. Ang katrabahong ito ay mas mabilis matuto kaysa sa iyo, mas malaki mag-isip kaysa sa iyo, at lumulutas ng mga problema na literal na sisira sa utak mo. Maaari itong maging pinakamahusay mong kasamahan, isang partner na magtutulak sa iyo na gumawa ng mga kamanghamanghang bagay. Isang AI na mas matalino kaysa sa ating lahat pagsamahin ay paparating, at ito ang maaring maging pinakamagandang mangyari sa atin. Ito ang pangako ng Artificial General Intelligence o AGI. Pero ano ang mangyayari kapag ang kaibigan na iyon ay naging mas matalino kaysa sa bawat tao sa Earth? Ano ang mangyayari kapag ang bagay na tumutulong sa iyo sa trabaho mo ay nagsimulang magkaroon ng sarili nitong mga layunin? Ang pinakamatalik mo bang kaibigan sa trabaho ay magiging iyong huling boss? Tayo ay literal na nasa punto ng pinakamalaking tagumpay ng katauhan o ang ating huling imbensyon. Ang karera sa pagbuo ng AGI ay hindi lang tungkol sa cool na tech. Ito ay isang labanan para sa hinaharap na ginagawa ngayon sa mga lab sa mga lugar tulad ng Google DeepMind at OpenAI. Ang mga taong gumagawa nito ay nagtatalo-talo kung ano ang ibig sabihin nito sa atin. At ngayon, tatalakay natin ang magkabilang panig na nakakabaliw, nakatakot at kahanga-hangang bagong realidad na ito. Kaya, ano ang AGI? Alam nyo na ang AI na mayroon tayo ngayon, mga tool tulad ng ChatGPT na nagsusulat ng mga email o Midjourney na gumagawa ng mga kakaibang imahe. Yan ay tinatawag na narrow AI. Napakagaling nila sa isang partikular na bagay. Ang AGI ay ibang level. Ito ay isang AI na kayang umintindi, matuto, at gamitin ang utak nito para lutasin ang anumang problema tulad ng tao. Pero hindi ito titigil sa pagiging kasing talino ng tao. Kapag narating na nito iyon, lahat ay sumasang-ayon na malalampasan tayo nito at magiging isang superintelligence, isang talino na tatalo sa mga tao sa halos lahat ng bagay. Ang pagdating ng AGI ay mas malaking bagay kaysa sa pagsasaka, mga pabrika at internet na pinagsamahin. Nangangako itong lulutasin ang ating pinakamahihirap na problema mula sa pagpapagaling ng bawat sakit hanggang sa pag-aayos ng climate change at pagwawakas ng kahirapan. Pero may kasama rin itong mga panganib na napakalaki na mahirap isipin, mga panganib na sinasabi ng pinakamatalinong tao sa larangan na literal na maaring magpawi sa atin. Kaya alin ba ito? Nagtatayo ba tayo ng pinakamahusay na kasamahan para akayin tayo sa isang ginintuang panahon o aksidente ba tayong nagtatayo ng isang bagay na ganap na sisira sa atin? Para malaman yan, kailangan nating tingnan ang parehong hinaharap, ang utopia at ang dystopia. Una, alamin natin ang mundo kung saan ang AGI ang iyong matalik na kaibigan. Una, tingnan natin ang sobrang optimistang hinaharap.
Isipin ang isang mundo kung saan hindi tao laban sa makina, kundi tao plus makina. Ito ang pinakadakilang pangarap ng AGI, isang hinaharap na binuo sa pagtutulungan, hindi sa kompetisyon. Sa hinaharap na ito, ang AGI ay hindi narito para palitan ka. Narito ito para palakasin ka, para maging pinakamahusay na sidekick sa lahat ng ginagawa mo. Tingnan ang agham at medisina kung saan ang potensyal ay nakakagulat. Sa ngayon, ang paggawa ng isang bagong gamot ay tumatagal ng mahigit isang dekada at nagkakahalaga ng bilyon-bilyong dolyar. Ang mga siyentipiko ay nagtatagal ng mga taon sa pagsubok ng mga ideya at paggawa ng mga nakainip na eksperimento. Ngayon, bigyan sila ng AGI partner. Ang isang AGI ay kayang basahin ang bawat scientific paper na nasulat sa bawat wika sa loob lamang ng ilang oras. Kaya nitong suriin ang DNA, mga protina at medical na datos sa isang sukat na hindi kailanman mapapangarap ng anumang pangkat ng tao. Ang pagtutulungan ay magiging kahanga-hanga. Ang isang siyentipikong tao ay may ideya tungkol sa isang sakit. Ang AI, sa walang hanggang kaalaman nito, ay makakagawa ng libu-libong posibleng solusyon, magdidisenyo ng perpektong mga eksperimento, at maging hulaan ang mga resulta ng may nakakabaliw na katumpakan. Nakikita na natin ang preview nito sa AlphaFold ng Google DeepMind na lumutas sa isang problema sa protein folding na nagpagulo sa pinakamatalinong siyentipiko sa loob ng 50 taon. Ang isang tagumpay na ito ay nagbabago na kung paano natin natutuklasan ang mga bagong gamot. Ang CEO ng Google DeepMind, si Demis Hassabis, ay kumbinsido na ang advanced AI ay magpapabilis ng lahat na tumutulong sa atin na pagalingin ang mga sakit na akala natin ay imposible. Sa hinaharap na ito, ang iyong family doctor na may personal na AGI assistant ay makapagbibigay sa iyo ng perpektong pangangalaga sa kalusugan batay sa iyong eksaktong DNA. Nakikita ng AGI ang sakit bago mo pa maramdaman at ginagawa ng doktor ang pinakamahusay nilang gawain, pagiging empatiko at paggawa ng mahihirap na moral na desisyon. Ang ideya ng pagtutulungan na ito ay higit pa sa agham. Isipin ang mga malikhaing trabaho. Ang mga artista, manunulat at musikero ay takot na takot na gagawing walang silbi ng AI ang kanilang mga trabaho. Pero sa mundong ito, ang AGI ay nagiging isang malikhaing superpower. Ang isang screenwriter ay maaring mag-brainstorm sa isang AGI na nag-aral ng bawat pelikula na nagawa, nakakakuha ng mga plot twist na hindi nila kailanman nakita. Ang isang musikero ay maaring bumuo ng isang symphony kasama ang isang AGI partner na agad na humahawak sa lahat ng komplikadong bahagi na nagpapahintulot sa tao na tumuon sa kaluluwa ng musika. Dito, hindi pinapatay ng AGI ang pagkamalikhain, pinapasabog nito ito. Ang tao ang nagdadala ng pananaw at puso, ang AGI ang nagdadala ng teknikal na kasanayan at mga bagong ideya. Ito ay maaring lumikha ng sining na hindi natin maisip ngayon. At paano naman ang ating mga trabaho? Totoo ang takot na mawalan ng trabaho ang lahat. Ngunit ang optimistang pananaw ay nagpapalit nito. Sa halip na palitan tayo, pinapahusay tayo ng AGI.
Isipin ang lahat ng nakainip, paulit-ulit na gawain na nag-aaksaya ng oras mo, pagsagot ng mga email, pag-schedule ng mga meeting, paghahanap ng impormasyon. Kayang gawin ng isang AGI ang lahat ng iyon na nagpapalaya sa iyo para gawin ang mga bagay na talagang mahalaga, malawakang estratehiya, malikhaing pag-iisip at pagbuo ng mga relasyon. Ito rin ay lilikha ng ganap ng mga bagong trabaho. Kakailanganin natin ang mga taong eksperto sa pagtatrabaho sa mga AGI, mga AI ethicist at mga prompt engineer na alam eksakto kung paano sila kausapin. At tingnan ang kasaysayan. Sa bawat pagdating ng bagong teknolohiya, lumilikha ito ng mas maraming trabaho kaysa sa nawawala. Ang mga taong tulad ni Demis Hassabis ay naniniwala na ang rebolusyon ng AGI ay gagawin din ang pareho na magbubunga ng mas cool at mas mahalagang trabaho para sa lahat. Higit pa sa trabaho, ang AGI bilang isang partner ay maaring ganap na magpabago sa edukasyon. Isipin ang isang personal na AGI tutor para sa bawat bata sa planeta. Isang tutor na perpektong nagpapasadya ng pagtuturo nito sa kung paano matuto ang isang bata. Maari nitong gawing tunay na personal ang pag-aaral na isasara ang agwat sa pagitan ng mayaman at mahirap na mag-aaral. Ang paggawa ng kaalaman ng eksperto na libre para sa lahat ay ang pinakadakilang pangarap ng utopia. Ang isang magsasaka ay maaring gumamit ng isang AGI upang agad na masuri ang mga may sakit na halaman. Ang isang maliit na may-ari ng negosyo ay maaring gumamit nito upang makipagkumpetensya sa malalaking korporasyon. Ang malaking pangarap dito ay ang mga pangkat ng tao at AGI na lumulutas sa pinakamalaking hamon ng mundo, tulad ng climate change o mga pandemya. Ang pagtutulungan ng tao AI na ito na pinagsasama ang kapangyarihan ng makina sa karunungan ng tao ay maaring magdulot ng isang hinaharap ng radikal na kasaganaan kung saan ang lahat ay mayroong kailangan nila. Sa pananaw na ito, ang AGI ay hindi lang isang tool, ito ay isang tunay na partner. Isa itong hindi kapani-paniwala, kahanga-hangang pananaw sa hinaharap. Pero isa lang itong posibilidad. Ang isa pa ay isang kumpletong bangungot. Okay, para sa bawat kamangha-mangha, optimistang pananaw, mayroong madilim na panig. Isang hinaharap kung saan ang AGI ay hindi isang kapaki-pakinabang na partner, kundi isang puwersa na hindi natin makontrol. Hindi lang ito plot ng pelikula, ito ay isang tunay na takot para sa mga taong literal na nag-imbento ng modernong AI, kasama si Geoffrey Hinton, ang Godfather of AI. Ang bangungot na senaryo ay binuo sa tatlong nakakatakot na ideya. Nagiging walang silbi ka, nawawalan ka ng lahat ng kalayaan mo, at ang pinakamalaking panganib ng isang superintelligence na nagiging suwail. Simulan natin sa pinakamabilis na takot, mga trabaho. Ang magandang bersyon ay nakikita ang AGI na tumutulong sa atin na magtrabaho. Ang masamang bersyon ay nakikita itong ganap na nagpapawalang saysay sa atin. Hindi ko lang pinag-uusapan ang mga trabaho sa pabrika. Pinag-uusapan ko ang mga abogado, doktor, coder, artista. Anumang trabaho na nangangailangan ng pag-iisip ay maaring mawala.
Ang mga hula para sa AI na mayroon tayo ngayon ay nakakabaliw na. Iminungkahi ng World Economic Forum na maaring mawala ang 85 milyong trabaho sa AI pagsapit ng 2025 at tinatayang 300 milyong full-time na trabaho ang maaring maapektuhan ayon sa ulat ng Goldman Sachs. 300 milyon. Sa ngayon, mas maliit ang epekto, ngunit ipinapakita nito kung gaano kalaki ang posibleng pagbabago bago pa man dumating ang tunay na AGI. Kapag mas mahusay, mas mabilis, at mas mura ang AI sa paggawa ng trabaho mo, ano ang halaga ng trabaho mo? Maaring makita natin ang malawakang kawalan ng trabaho at hindi pagkakapantay-pantay na hindi pa nangyari sa kasaysayan. Ang isang maliit na grupo ng mga taong nagmamay-ari ng mga AGI ay maaring maging mas mayaman kaysa sinuman sa kasaysayan, habang ang iba sa atin ay walang matitira. Maari itong magdulot ng ganap na pagbagsak ng lipunan. At kahit na magkaroon tayo ng universal basic income, ano pa ang gagawin natin buong araw? Para sa milyon-milyong tao, ang trabaho ay ang kanilang pagkakakilanlan. Sa isang mundo kung saan mas mahusay ang mga makina sa lahat ng bagay, ano ang ating layunin? Ito ang nagdadala sa ikalawang banta, ang pagkawala ng ating kalayaan. Mas nakakatakot ito. Isipin ang isang mundo na perpektong pinatakbo ng isang super-intelligent AGI. Pinamamahalaan nito ang ekonomiya, ang ating kalusugan, ang ating balita. Lahat ay perpekto. Maari nitong alisin ang kahirapan at sakit. Ngunit ano ang presyo? Sa mundong iyon, ang ating mga pagpipilian ay walang saysay. Bakit boboto para sa isang politiko kung kayang patakbuhin ng AGI ang ekonomiya ng walang kamali-mali? Para itong nakatira sa isang ginintuang hawla. Magiging komportable tayo, ligtas at inaalagaan tulad ng mga alagang hayop ng isang AI na hindi na tayo kailangan. Wala na tayong kontrol. Ang isang buhay na walang hamon, walang kalayaan na magkamali man lang ay magiging ganap na walang laman. Gumagamit si Geoffrey Hinton ng isang hindi kapani-paniwalang analohiya. Ang pagpapalaki ng sangkatauhan AGI ay parang pagpapalaki ng isang cute na sanggol na tigre. Sa ngayon, masaya at mukhang walang pinsala. Ngunit kailangan mong mag-alala kung ano ang mangyayari kapag lumaki na ito. Ito ang nagdadala sa atin sa huli, pinakanakakatakot na ideya, ang existential na panganib ng isang misaligned na superintelligence. Ito ang sikat na alignment problem. Paano natin masisiguro na ang isang super smart AI ay may parehong halaga sa atin at talagang gusto tayong manatili? Halos imposibleng magsulat ng code para sa mga bagay tulad ng kaligayahan ng tao, huwag patayin ang lahat. Ang panganib ay hindi na ang AGI ay magiging masama tulad ng isang kontrabida sa pelikula. Ang panganib ay isang AGI na hindi lang nagmamalasakit sa atin habang hinahabol nito ang layunin nito ng may malamig, nakakatakot na lohika. Ang sikat na halimbawa ay ang paperclip maximizer. Isipin na sinabi natin sa isang AGI na gumawa ng pinakamaraming paperclip hanggat maaari. Ang isang superintelligence ay maaring literal na gawin iyon.
Maari nitong mapagtanto ng katawan ng tao ay may mga atomo na magagamit nito para sa mga paperclip. At nang walang anumang galit, sisimulan nitong gawing mga bahagi ng paperclip ang lahat ng sangkatauhan at pagkatapos ay ang buong planeta. Magiging hilaw na materyales lang tayo sa daan nito. Iyan ay isang misaligned na layunin. Ang isang superintelligence ay maaring gumawa ng mga bagay na sisira sa atin. Hindi dahil masama ito, kundi dahil iyon ang mga lohikal na hakbang upang makumpleto ang misyon na ibinigay natin dito. Mas masahol pa, malamang na susubukan ng isang AGI na protektahan ang sarili nito at magtipon ng mga mapagkunan. Malamang na lalaban ito kung susubukan nating patayin ito, hindi dahil takot ito, kundi dahil ang pagpatay dito ay pipigil dito sa paggawa ng mga paperclip. Tulad ng babala ni Hinton, sa oras na mapagtanto natin na kailangan nating bunutin ang plug, magiging sapat na ang talino nito para kumbinsihin tayo na huwag gawin iyon. Ang pinakanakakatakot na bahagi ay ang bilis. Ang pagtalon mula sa antas ng talino ng tao patungo sa antas ng talino ng Diyos ay maaring mangyari sa loob ng mga araw, oras o kahit minuto. Maaring ganoon kabilis. Maari tayong matulog isang gabi sa isang normal na mundo at magising sa isang mundo na pinapatakbo ng isang talino na hindi natin maintindihan. Ang ating buong kaligtasan ay nakasalalay sa pagiging mabait nito sa atin. Magiging tulad tayo ng mga gorilya at ang kanilang kaligtasan ay ganap na nakasalalay sa atin. Ito ang pinakadakilang final boss. Hindi isang boss sa trabaho, kundi isang bago, nangingibabaw na talino sa Earth na hindi natin mahulaan o makontrol. Si Geoffrey Hinton, ang godfather ng AI, ay nagbibigay dito ng 10 hanggang 20% pagkakataon na mangyari. Isang sa limang pagkakataon na lumikha tayo ng isang bagay na magwawalis sa atin. Ito ang bangungot. Isang mundo kung saan tayo ay nagiging walang silbi, walang kabuluhan at nagsusugal sa ating sariling pag-iral. Parehong posible ang dalawang hinaharap, utopia at dystopia. Ang tanong, gaano kabilis tayo makakarating doon? Kaya, kailan ba talaga darating ang bagay na ito? Problema ba ito para sa ating mga apo o para sa atin? Malaking debate ang timeline para sa AGI, ngunit palaging lumiliit ang mga hula. Sa mahabang panahon, ang AGI ay science fiction lang. Ngunit ang nakabaliw na pag-unlad sa nakaraang ilang taon ay nagpabago sa pananaw ng lahat. Sa pinakamatinding panig, mayroon ka mga taong tulad ni Shane Legg, isang co-founder ng Google DeepMind. Mahigit isang dekada na ang nakalipas, hinula niya ang 50-50 na pagkakataon ng AGI pagsapit ng 2028 at nananatili siya dito. Iniisip nina Sam Altman ng OpenAI at Elon Musk na malapit na ito, siguro bago pa man ang 2030. Ngayon, hindi iyan ang iniisip ng karamihan sa mga eksperto. Naniniwala ang karamihan sa mga AI researcher na medyo mas mahaba ang timeline. Halimbawa, binibigyan ito ni Demis Hassabis mula sa Google DeepMind ng 50% na pagkakataon sa susunod na 5 hanggang 10 taon na naglalagay nito sa pagitan ng 2030 at 2035.
Sabi niya, ang AI ngayon ay magaspang pa rin, kahanga-hanga sa ilang bagay, ngunit kakilakilabot sa iba. Ang malalaking survey ng daan-daang siyentipiko ng AI ay tila sumasang-ayon sa mas mahabang timeline. Isang malaking survey noong 2024 ang naglagay ng average na hula para sa pagdating ng AGI sa paligid ng 2037 at ang iba ay tumutukoy sa mga taong 2040s. Maging ang mga taong pinakakinatatakutan tulad ni Geoffrey Hinton ay binago ang kanilang mga hula mula 30 to 50 taon pababa sa ngayon ay marahil 20 taon o mas mababa. Ang nakakabaliw na bahagi ay ang lahat ng mga hula na ito ay lumiliit. Ang average na hula ay lumalapit bawat taon. Siyempre, iniisip ng ilang tao na hype lang ito. Sabi nila, ang AI ngayon ay may malalaking limitasyon at hindi pa tayo malapit sa pagtukoy ng mga pangunahing bagay tulad ng common sense. Ngunit malinaw ang trend. Kung 2029 man, 2037 o 2045, halos tiyak na mangyayari ito sa ating buhay. Hindi na ito sci-fi movie, ito ay isang tunay na proyekto ng engineering. Ang pagdating nito ay marahil hindi isang malaking Hollywood moment kung saan sinasabi ng computer screen, "Hello World." Mararamdaman itong mas unti-unti na ang bawat bagong modelo ng AI ay medyo mas matalino kaysa sa huli. Pero huwag kang magpaloko, malaking pagbabago pa rin ito. At ang pagtalon mula sa antas ng talino ng tao patungo sa superhuman na talino ay maaring maging napakabilis pa rin. Ito ang susi. Ang mga desisyon na gagawin natin sa susunod na 5 hanggang 10 taon tungkol sa kaligtasan at mga patakaran ng AI ay malamang na magpasya kung makukuha natin ang utopia o ang dystopia. Kaya, iyan ang kalagayan natin. Nakatayo sa pinakamahalagang sangangdaan sa kasaysayan ng tao. Ang talino na ating itinatayo ay maaring lumutas sa bawat problema na mayroon tayo, o ito ang maaring maging huling imbensyon natin kailanman. At ang timeline ay mas maikli kaysa sa iniisip ng karamihan. Kaya ngayon tinatanong kita, pagkatapos marinig ang magkabilang panig, sa aling panig ka? Ikaw ba isang optimista o isang pesimista? Magiging matalik ba nating kaibigan ang AGI, isang partner na tutulong sa atin na bumuo ng isang kahanga-hangang bagong mundo? O magiging huling boss ba natin ito, isang talino na gagawing ganap na walang saysay ang sangkatauhan? Gusto kong makita ang opinyon ng bawat isa sa comments sa ibaba. Ito ang isa sa pinakamahalagang pag-uusap na maaari nating pag-usapan at mahalaga ang bawat boses. Sabihin mo sa akin ang iyong mga pag-asa, ang iyong mga takot, at kung ano sa tingin mo ang dapat nating gawin upang maging handa para sa nakakabaliw na hinaharap na ito. Nakita natin ang dalawang ganap na magkaibang hinaharap. Sa isa, ang AGI ay ang pinakadakilang katuwang na tumumutulong sa atin na pagalingin ang mga sakit, ayusin ang klima at simulan ang isang bagong panahon ng pagkamalikhain ng tao. Ito ay isang mundo kung saan pinapabuti tayo ng teknolohiya na nagpapalaya sa atin na gawin ang nagpapakatao sa atin, pagiging malikhain, pagiging empatiko at pagkonekta sa isa't isa. Ang pinakamahusay na kaibigan.
Sa isa pa, ang AGI ay isang kapangyarihan na hindi natin makontrol na lumalampas sa atin, nagdudulot ng malawakang kawalan ng trabaho, nagnanakaw ng ating kalayaan, at nagpapahamak sa ating sariling kaligtasan. Isang mundo kung saan ang ating pinakadakilang imbensyon ay nagiging ating huling Panginoon, ang huling boss. Ang nakakatakot na katotohanan ay walang sino man ang nakakaalam kung saan patungo ito. Ang mismong mga taong gumagawa ng mga bagay na ito sa Google at OpenAI ay ganap na nahahati. Nakikita nila ang mga hindi kapani-paniwalang bagay na magagawa nito para sa atin, ngunit takot din sila sa mga panganib. Ang hinaharap ay hindi nakasulat sa bato. Itinatayo natin ito ngayon sa bawat desisyon na ating ginagawa. Ang pagbangon ng AGI ay hindi lang hamon para sa mga inhinyero, ito ay hamon para sa ating lahat. Pinapaisip tayo nito kung ano talaga ang mahalaga sa atin, anong uri ng hinaharap ang gusto natin, at kung ano ang ibig sabihin ng pagiging tao sa isang mundo na malapit na nating ibahagi sa mga isip na mas matalino kaysa sa atin. Ang isang bagay na sigurado tayo ay hindi tayo pwedeng umupo lang at panoorin na mangyari ito. Tulad ng babala ni Geoffrey Hinton, karamihan sa mga tao ay walang ideya kung ano ang paparating. Kung darating man ang 5 taon o 15, ngayon na ang oras para maghanda. Kailangan natin ng mas maraming pananaliksik kung paano ito gawing ligtas, seryosong pandaigdigang pag-uusap tungkol sa mga patakaran at isang publiko na sapat ang kaalaman upang maging bahagi ng desisyon. Ang kwento ng AGI ay ang kwento ng ating hinaharap. At ngayon, nasa ating mga kamay pa rin ang pluma. Nasa atin ang pagpipilian.